So guys, hello po. Um, wait lang. So guys, hello po. I-epal. So guys, i-epal. Eh, so guys, wait lang po kayo sa mga video ko. Magpo-post po ako ng mga video. Guys, super wait lang po kayo. Wait lang, wait na wait lang po kayo. Dadating na po yung Robux natin. Bibili po tayo ng private server dito sa Brookhaven. Just wait for magandang content na yun guys. Dahil may private server tayo. Just wait po. Mag-comment lang po kayo at pansin ko po kagad kayo. Mga ano po. Bibili po tayo guys ng private server. Lalo na yun po yung sa pagbablog natin. Malaking tulong po yun para dumami ang viewers natin. At gusto ko lang po naman sumikat. Kaya nga po, lagi po kayong manood ng mga vlogs ko. Hindi naman po sa ano, pinipilit ko po kayo manood. Kung ayaw niyo naman po manood, sige lang, okay lang po, okay. Bibili po ako ng private server dito sa Brookhaven and wait, wait lang po sa mga vlogs natin yan. Sige guys. Ma ang maganda sa private server ay pwede mo kontrolin ng time. Makakatulong din po yun sa mga contents natin. Just wait lang po. Gusto ko lang po naman sumikat. Kahit po bata pa ako, sisikapin ko po sumikat. Bibili po ako ng private server para pas, mas gumanda pa po yung ano, vlog natin. Wait, wait lang po. Tayin nyo lang po ako mag ano, post. Sige po. Ito lang po yung request ko ngayon. Sige po. Hintayin nyo na lang po yung mga post ko. Magpo-post po ako para ng private server na po. Magpo-post na po ako niyan. Sige po, sorry po kung ganito po yung boses ko. May sipon po kasi ako. Sige na po. Bye-bye! Ang tanong nyo po, paano po ako nagkaka-Robux? Ang, sa, ta, ang sasabihin ko po dyan ay sa please donate. Sige po, bye-bye na. Bye-bye. Wait for another post. Pero private server na yun. Hindi na po yung achievement o paliwanag. Sige po, bye-bye!